Maayong adlaw mga kasikop, karon nagkandak na pud ta og Oplan Sita. Nag-standby ta diri og natay mga gipangsita parehas aning mga walay side mirror. Amo ni siya ang mga nasita nato karong adlaw, ah, kasagaraan walay mga side mirror. Og ato ning gi-compile tan-awa lang ninyo ang mga sunod nga video nato.
Oy. Ay, lagi. Oh, nakatawa na mag-helmet. Eh, nakauban yung biyaan mo mo sa inyong kauban. Nalagay lisensya lagi. Na. Ah, eh, okay na mo. Okay ni. Dakpon yun eh, kay wa may side mirror. Nganong gitanggalan man? Ay, gitaod na. Nganong unsa may nakanindot tanggalan side mirror day? Bawal sa inyong grupo nga na side mirror no. Og naa sa side mirror ilang grupo, eh, kick out. Tanggalan na gud ninyo kay magtapok-tapok na mo. Sayang kay kompleto mo nya. Mo ay madakpan na mo tungod na na, ha?
Wa mo kagutom ay. Sir dito dai.
Asa man side mirror ni motor nimo?
Tumba lagi sir, natumba sir.
Ha?
Natumba karon.
Natumba ka karon?
Hmm, kadto na
Be asa man ang imong side mirror kung natumba ka karon?
Gilabay ka natumba sir.
Gilabay nimo. Iya, rason na ang duha gyud kabuk ang gilabay.
Ay ka na Kana kay nabilin sir.
Unya, gilabay gyud ang duha. Kanang yung mga rason niya na luma na kay na. Eh dali lisensya be. Tugan na tinuod eh na si pamakak nga na tang nagguba, nabali.
Wala ba lisensya sir?
Ha? Ah, mao pud di ay okay ra mag dili mag side mirror kay wa may lisensya. Wa po'y lisensya. Kaya i-hold sa nimong motor ha. Sa police station lukatan nimong motor sa police station dala tong side mirror nimo. Nya pagdala okay lang lisensyado ha. May buntag kasi wa nimo daya dada.
Akong kuan.
Imong
Akong lisensya og kuan bag palit ra og isda.
og mo parte kag isda.
Para akong bayan na.
Ha?
Ano unahan ang bar.
Nag-drive man kasi ngano di mo nimo dala imong lisensya?
Madali lang ko sir.
Ngano wa po'y side mirror ni motor nimo?
Na disgrasya man ko sir.
Na disgrasya ka. Unya, og pag disgrasya nimo ang duha ang natanggal. Nya, ngano wala nimo gibalik? Tarong pa nig mga trade o ano?
Nagbalik ko na niya.
Rehistro be, tata pala rehistro sir be.
Nalagi sa akong bag lagi.
Nganong gibilin mo nimo rehistro ba?
Madali ra ko sir kay mo mahaw lagi. Palit ra og isda.
Naa man ta kay lisensya, kabalo na ka nga every time ta mag-drive na tay lisensya og rehistro. Ano tanggalan ko yung side mirror pod mo na mapara mo.
Side mirror lagi kuan eh.
Violation nimo, no side mirror, failure to carry driver's license, failure to carry ORCR.
Yeah, sir. Buntag sayo sir.
Na, di og buntag sayo okay ra mag-drive nga dili dalo ng lisensya rehistro.
Di kadali ra ko sir.
Ug magdali dai bugat dalo ng lisensya rehistro.
Di man pud sir.
Oh, taga asa ka sir?
Taga Tagihon.
Oh, yung ka diha ra ya baklayon man day ka day.
Wala akong bayan na.
Ingon.
Duol ra bitaw.
Kaya di nakaduola na.
Eh, wa may wa may isda, wa may isda.
Pikas pikas lungsod na na ya kag duola.
Wa mo wa mo isda ato sir.
Unya lagi nga kabalo kang mobiyahe kag Tagbilaran di ka magdala lisensya.
Puro tulingan.